Hi guys, good morning. Ang isi-share ko sa inyo ngayon, paano nga ba mag-drive ng sasakyan na automatic dito sa UAE. Since na wala naman nagtuturo ng tutorial na Tagalog, isi-share ko na lang sa inyo nung ako'y habang nagda-driving pa. At since na mayroon naman din akong sasakyan, ituturo ko na rin sa inyo yung mga basic part ng sasakyan. Okay, unahin natin tong nasa kaliwa, ito yung RPM. Ito namang nasa kanan, ito yung kilometer, kung ilang kilometer ang gusto mong takbuhin. So nagsisimula siya sa 40, ay sorry, 20, 40, 60, hanggang 80, pa 100, 120, 140. So hanggang 140 ka lang guys ha, kasi bawal yung mag-overspeeding ka. So ito naman yung, since na nakaparking kasi ako ngayon, nakapiyan siya. So ito namang nasa gilid, yun yung sa gas or gasolina. So naka-full tank kasi ako, kaya yan makikita nyo, naka-full. Ito naman yung kilometer, kung ilang kilometer na yung tinakbo ko. So 130, so 130 na yung makikita nyo rito. So pagdating naman dito sa manibela, ito, since na Mitsubishi yung sasakyan ko, makikita nyo rito logo ng Mitsubishi. Okay? So ito naman yung horn natin. So pindutin nyo lang to, mag-horn na yan, magbubusina na yan. So dito sa manibela na to guys, may dalawang switch. Ito yung nasa kaliwa, ito yung nasa kanan. Unahin natin yung nasa kaliwa. Kung gusto mo mag-sign ng kaliwa, mag-signal ka ng kaliwa, ganun mo lang siya, baba mo lang, kakaliwa yan. Okay, balik natin. Kung gusto mong kakanan, angat, kakanan yan. Okay? So baba natin. Itong switch na to, may apat na ilaw to. Yung parking light, headlight, high beam light, at saka fog light. Yung high beam light, ginagamit lang yun yung kapag gusto mong mag-overtake sa kasunod mong sasakyan. Pero di talaga madalas ginagamit yan kasi nagkause yan ng accident. Yun naman fog light, ginagamit lang yan pag madilim yung dadaanan mo, nakakatulong sa headlight yan. So makikita mo yung daan, sobrang liwanag na. So dito tayo sa kanan. Ito naman yung sa wiper. Angat mo lang siya ng isang beses. Ayan o. Oh, nagwa-wipe na siya. Kung gusto mo naman ng medyo mabilis, baba mo lang yung ito. Isa pa. So medyo mabilis na yan. Kaso lang tumitigil ng ilang segundo. Pero gusto mo mabilis pa, ayan o. Baba pa ng isa. Okay. So ibalik ko na. Okay, isa, dalawa. Yan, okay.
So pagdating dito sa gitna, <clears throat> ito naman yung stereo natin. Ito yung FM, ito yung AM. So ito yung volume. Ito naman yung tuning. So hindi ko ginagamit yan kasi dito na ako sa control, dito na ako gumagamit. Kung di kang lumipat ng ibang istasyon, pwede mong pahinaan, pwede mong palakasan. So pagdating naman dito sa baba ng stereo natin, nandito yung flasher. Itong flasher na to, ginagamit lang to pag nag-atras ka, pag nag-antay ka ng pasahero, or naplatan ka sa daan, ginagamit din to. Okay? So ito naman yung aircon natin. Since na nakaandar yung sasakyan ko, naka-on yan siya. Itong dalawa na to. Ito, hindi mo pwedeng buksan to kasi para sa ano lang yan. So ito lang dalawa. So pagdating naman dito, ito yung cambio o gear. So since na nakaparking ako, nasa P siya. Ito, P. Okay? At ito naman yung handbrake natin. Since na nakaparking din ako, nakaangat yan siya. Ito naman yan guys, ito. Yan yung cigarette lighter. Ginagamit ko lang yan kung magcha-charge ako. Katulad yan, nagcha-charge ako. Ito yung charger ko. So, ginagamit ko yan ganyan. Okay? Lipat tayo dito sa kabila. Itong apat na button na to, ito yung sa apat na pinto. Sa likuran, sa unahan, at ito yung lock ng apat na pinto. Ito namang logo na to, kung gusto mong i-adjust yung side mirror mo magkabilaan, halimbawa sa kaliwa, ito. Sa kanan, ito. Kung gusto mong pababa, pataas, ito lang oh, itong dalawa na to. Okay? Yan oh. Okay. So pagdating dito sa baba guys, andito yung gas at saka brake. So ito yung gas, ito yung brake. Yung paa mo, naglalaro lang yan sa dalawa, nakagitna lang yan, ganon, gas, brake, gas, brake. Itong isang paa mo, hindi mo pwedeng itabi dito ha, kasi delikado yan. So dito lang yan, naka-steady lang yan, okay? Yan oh. Naka-steady lang yan. Pagdating naman dito sa upuan, may adjustan to ito. Oh. Kung gusto mong patras, angat mo lang to. Kung gusto mong paabante, angat mo lang to, okay? Ito naman yung seatbelt. Ito yung seatbelt, okay? Kailangan importante itong seatbelt guys, kasi ito yung nagliligtas sa buhay ng tao. Okay. Pagdating naman sa dito sa center mirror, ito kasi sasakyan na to, may kamera na to sa likod. Kung aatras ako, makikita mo dito ang kamera. Okay, try natin ha.
Atras ako. O, ayan oh. Nakikita yung camera oh. Oh. Okay. So, parking uli ako. Mawala yan siya. Since na itong sasakyan na to, mga bagong labas na, mayroon itong sunroof. Bubuksan ko. Ayan oh. Ayan oh. So, kung gusto mong buksan tong salamin nito, itong salamin na to. So, itong button na to, ayan oh, pindutin mo lang pataas. Ayan oh. So, nagbubukas na siya guys oh. Oh. Ngayon, ibalik ulit siya. Oh. Ayan oh, pasarado na oh. Okay. So, ngayon, isasarado ko na tong ano niya, yung si pinakasiling niya. Ito. Okay guys, sana nakatulong yung video ko doon sa mga beginners, yung nagbabalak pang mag-driving. Sana mapanood yung video kong ito para mayroon na kayong idea kung kayo'y magda-driving. Okay guys, salamat. Sana mapanood yung sunod ko pang video. Bye!